Pong uh, luxury and supercars.
Pero may nauna na, sabi mo.
Marami na pong uh, nauna. May nabenta na akong Ferrari, may nabenta ng Maserati. Yung Maserati ko na na-donate na natin sa P G H para maitayo ng, uh, ng bone marrow transplant facility para sa mga cancer patients. Nung pandemic, uh, nagbenta na rin tayo ng Ferrari. Pero ito po yung pinangako ko na itutulong natin kasi may before meron tayong uh, na-interview tayo sa isang uh, show kung saan sinabi, pinakita ko na po ito lahat eh. Sabi ko lahat ito, eh, sobra-sobra na yung binigay sa akin biyaya. Itutulong na lang po natin sa mga kababayan natin.
Saan itatayo yung ano, dialysis center? Where exactly?
Uh, sa Maynila po, sa Maynila. Mm-mm.
Saan doon?
Sa una, sa Sampaloc, na groundbreaking na po tayo. Tapos kung uh, sa Sampaloc po, kung saan ako lumaki sa Maynila.
Ay, dito siya.
Ngayon, uh, yung mga susunod sa Tondo, kung magkakaroon tayo ng pagkakataon at nanalo tayo, nabiyayaan tayo, eh, matatayo rin, matatayuan natin pati lahat. Kasi Quiapo, Santa Ana, uh, Pandacan, Ermita, uh, ano pa ba, Intramuros, lahat ng mga malalaking lugar sa Maynila para yung mga tao hindi na pumunta sa malalayo at mamasahe pa. Meron na silang lugar, meron na silang mapupuntahan sa mga lugar nila.
Of all properties, bakit kotse?
Eh, sobra, sobra, sobra po eh.
Sobrang dami. Dahil tsamba to.
Opo, eh. Biniyayaan tayo ng sobra-sobra at uh, hindi naman siya nagagamit. Sa tingin ko, mas mapapakinabangan siya na mas marami nating kababayan. Uh, support friends na gusto rin tumulong sa charity. Natulungan nila ako nga mabenta to. So, nakapag-raise na po tayo ng more than two hundred million uh, for, for the building of our Sampaloc uh, Dialysis and uh, Diagnostic Center. Uh, may iba pa namang natira. May iba pa natira.
Actually, yun yung sinasabi nila, S B, no? Kasi nga parang pagka uh, ganito na madami kang binibenta, syempre i-issuean ka, sabihin, ba't, ka bini-, ba't mo binibenta? Kundi sinabi mo for the dialysis pala.
Uh, uh, this is not for, for me. Hindi para ako makaipon kasi I've been giving back more than ten years. We've been helping others for more than ten years na. Ito po, dagdag lang. Meron na tayong mga S B Mobile Clinics, complete with laboratory equipments, X-ray, E C G, ultrasound. Uh, meron tayong S B Mobile Botika na umiikot everyday para magbigay ng gamot sa mga kababayan natin. Ito po, idagdag lang para matayuan natin yung iba't ibang mga lugar natin sa Maynila. Unang-una, syempre, Sampaloc, kung saan ako lumaki, ng Dialysis and Diagnostic Center para libre. Ulitin ko po, libreng paggamot, pagpa-check up, pagpa-laboratory ng mga kababayan ko sa Maynila. I think this uh, coming week, malapit po. So,
Wow. So, bakit hindi na namin ikaw makikita sa Will to Win?
uh, baka wala muna kasi uh, simula na po ng uh, Uh, kabisi natin sa pag-ikot sa Maynila, pagpapakilala. Ang gusto ko lang naman, makilala ako ng mga tao, mga kababayan ko eh, na meron palang S V, Batang Sampaloc na matagal nang tumutulong at handang ialay yung serbisyo, yung kapalaran niya para sa taga Maynila. Gusto ko maintindihan nila na kung ako nagagawa ko yung mga pagtulong na kinakailangan sa mga kababayan natin sa sarili nating bulsa, what more pa kung yung pondo ng Maynila ay mapunta sa mga tao.
Wait, ito S V, kasi parang napakakalmado naman ang buhay mo, di ba? Parang bigla ka naghanap ng challenge.
Opo.
Di ba? Parang, parang bakit bigla mo to? Kasi I'm sure pag ganito, di ba? Lalo na pag local, local yung Elix, ang dumi. Ready ka na ba doon? Na, oh, talaga?
Actually, nararamdaman ko na nga eh.
May kumakalkal na?
Opo eh. Grabe, yung bawat post ko minsan, dami mga troll farms eh, oh, mga bashers.
Ano? May bashers? Totoo?
Sabi ko, hindi ko na iniisip yun. Sabi ko, paramihan na lang na magandang ginagawa. Wala tayong ibang gagawin kundi pagtulong at kabutihan para sa mga mamamayan. At gusto kong ipakita na kahit wala pa tayo doon, kaya na natin gawin sa sarili nating bulsa. Kaya pag napunta tayo doon, mas madami pa tayong ibibigay na tulong, mas dadagdagan pa natin. Gaya ng mga tulong natin sa seniors, pagtatayo ng mga diagnostic centers, libreng hospital, allowance sa mga estudyante, uh, paglinis sa Maynila kasi napakadumi ho ng Maynila. Alam mo na daw kung nasa ibang syudad ka at alam mo na pag napunta ka dito sa lugar namin, pag medyo hindi na ganun kaaya-aya, madumi na, alam mo na daw na Maynila. Tapos, nasa fifth riskiest city ho tayo sa buong mundo. So, takot yung mga tao. Di ba? So, yung peace and order, kailangan din maayos. Ang dami. Number one, yung corruption eh. Alam mo kung ba't dahil, dahil sobrang daming mahihirap? Eh, sana matigil at mabawasan man lang yung corruption sa Maynila.